Ang sarap.
Kami po ang Panlasang Probinsya!
Magandang araw mga kababayan. Narito na naman kami sa tabing baybay. Lulutuan ko na naman kayo ng paksiw tulingan na may kamyas. Gagataan namin pagtapos na paksiw. Haluan namin ng pitsay, mayroong siling haba, at pampalasa, mga rekado. Ito, may suka rin kami. Tara, samahan nyo na kami mga kababayan.
Mga kababayan, hiwain na natin ang ating isda na papaksiwin ni nanay. Talagang sariwa pa ito mga kababayan. Madugo-dugo pa. Ang sarap talaga mga kababayan dito sa probinsya. Dito lang tayo sa tabing dagat. Talagang sagana talaga tayo sa ulam. Ito na mga kababayan, ang ating isda. Tara, ating lutuin na. Yes, sarap. Mga kababayan, umpisa na natin hiwain ang ating mga rekado sa paksiw sa kamyas na gagataan ni nanay. Talagang sa mga lutuin mga kababayan, talagang hindi inawawala talaga ang ating mga rekado. Sibuyas, bawang, luya. Talagang ito yung nagpapabango, pasarap sa ating mga lutuin. Mm, bango ng luya mga kababayan. Masarap sa paksiw mga kababayan yung maraming luya.
Hiwain na rin natin yung ating pechay para sa ating paksiw. Yung iba mga kababayan, ang nilalagay nila pag sila nagpapaksiw ng isda. Yung iba mga kababayan, talong. Nilalagyan nila ng talong pag walang pechay. Pwede rin yung pechay at talong ipagsama pa mga kababayan. Damihan natin para talagang masarap at masustansya. Tapos, dadamihan natin ito mga kababayan yung kamyas kasi ito po yung gagamitin niya sa pagpaksiw, yung kamyas mga kababayan. Ready na po mga kababayan, handang-handa na yung lulutuin na paksiw sa kamyas. Sabay gagataan mga kababayan, napakasarap. Umpisahan na natin mga kababayan.
Mga kababayan, sisimulan na natin paglagay ng mga sangkap sa ating pagluluto. Ito ay lalagyan natin ng konting luya, bawang sa ilalim para magsuot kaagad ang kanyang, ang kanyang lasa. At ito ay ipapatong lang natin dito. Lulutuin natin muna siya sa kamyas para masarap siya. Kagat talaga ang kanyang asin. Ito naman ay ating ipapaibabaw. Konting kamyas pa rin. Ito ay pangpatanggal ng lansa. Tanglad, hindi yan mawala. Lagyan natin ng kaunting paminta at asin. Ayan. Ating isasalang na ito.
Salang na natin ito mga kababayan. Ito talaga sa probinsya mga kababayan. Gatong talaga ang ginagamit namin kasi wala na namin ito binibili. Maraming gatong dito sa Aplaya.
Mga kababayan, pigain na natin yung panggata ni nanay. Natural na nyog. Libre lang to dito sa probinsya mga kababayan. Dampot-dampot lang pag may nahulog. <laughs> Dito sa aming kababayan, maraming kanyugan. Kaya lalong naudit, nabawasan. Pero meron pa naman. Masarap kasi sa gata yung ganito mga kababayan.
Mga kababayan, luto na ito. Ating ilalagay na ang silol, pampabango-bango. Isusunod natin ang pechay. Susunod natin ang gata. Ating tatakpan muna. Para mga kababayan, ating titikman na kung luto na. Hmm, luto na. Napakasarap. Malinamnam siya. Kagat ang asim at gata.
Luto na ang ulam ni nanay mga kababayan. Kailangan na nating magkain. Tikman natin ang niluto ni nanay. Oh, sarap naman ito. Ang bango pa.
Wow, thank you Lord.
Kahit yung mata lang.
Ang paborito ko yan ang mata. Yan. Sarap talaga.
Sarap.
Thank you Lord. Salamat sa pagkain. Kain na tayo mga anak.
Ito yung masarap, Nay.
Wow.
Ngayon pala ako nakatikim, Nay, na paksiw na may pitsay.
Hmm, sarap talaga. Kumagat yung kamyas. Yung kanyang asim. Sarap talaga kumain dito sa tabing dagat. Mahangin.
Sarap.
Sabing sarap. Sarap talaga ng mata niya. Hmm. Malinamnam. Ito mga singit-singit niya. Ito, paborito ko talaga.
Eh, sarap kumain sa baybay. Mahangin. Simoy ng hangin galing sa dagat. Nay, big nay.
Ah, mm. Napakasarap ng sabaw niya mga kababayan. Sarap. Ang sarap ng sabaw. Kumagat yung asim ng kamyas at saka gata.
Dito sa probinsya, pag wala tayong bigas, buhay na tayo sa kamuti. Kamuti, saging. Malungkot ako sa buhay ko kapag wala akong tanim na kamuti.
Yung mga may bangka dito mga kababayan, tuwing hapon na o tuwing umaga, talagang pagka-uwi nila galing laot, prepare na naman sila para balik sila sa laot para mangawil na naman.